Welcome guys to my vlog. Marunong na si Inday mag ano, mag map guys. Si Inday anilo Yan. Marunong nang mag map Oh. Tinuruan ko yan. Sabi ng tiyahin niya si ano, Mary na an, Paturuan ko si, an si ano, anino. Oh. Kaya marunong na siya. Oh. Marunong na siya guys. Marunong na siya mag-map, guys. Marunong na si Anilo mag-map, guys. Ha? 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 Kanang nag-map nga magkanta-kanta? <laughs> nag-map si Inday. Ako na naman, day. Doon, ka, doon naman, mag, ikaw naman mag-ano, mag, mag-ano sa akin doon game dito do, dito ka ah oh, dinika mag-video sa ako ana ana un mo ha ya pagakawit ana ah pag naman to ano mag ah uh.

Dito na naman tayo, guys. Ayun guys, oh, tingnan niyo. Dag-o, magagdag om Dito na naman tayo, guys. Thank you dali dito, dito, dito. Oh, mi guys. Oh. oh mi.

Daddy call ko. <laughs> oh. Gopo guys, Daddy call yung niya, Covering house ta. Gopo ang ni, dati bag no. Daddy no, daddy no. <laughs> Wapo ang ang daddy cool ni Anilo, no? <laughs> guys, no? Insan ko yan, mga guys. Insan ko. to so, bikiri ni mami. Oo. So, oh. Insan ko yan. Si daddy cool ni ano, Anilo. Ano kami dito, mga guys? Okay, guys. O, so, tignan yung dagat. Nike okay. color. Lana mong sakinan, guys. Kinuha na. Para na dito sa kuan. Di ayo, di ay. ay. Tana sa kuan. Ipaayo sa saasa. Grabe. Ah. Wo apo, guys, sakinan ni tadi ko. Hirao. Ilan na na. Ah, okay pa man okay pa na.

Hoy na si mami. Tay. <tik> na si mami. Sama kay Mama. <tik> Punta ka sa kamag guys. Ang ganda dito. Untuk sa Iligan. May hotel. Pwede kayo mag-check-in. Check-in hmm. kayo doon, guys. Sa Alimanya Plaza. Plaza Alimanya. Ikaw hmm. tayo punta dito. Plaza Alimanya. Plaza uh Alimanya? -huh. Oo. Bakit? Ah, mag-hotel ko dito? Uh -huh. O pwede rin? Oo, no, pwede rin. Bye bye na mga guys. Bye bye. I love you all. I love you guys. I love you all. I love you all. I love you all. Ang labihan ng millennials. Doon, ano? Eh, Ibigay mo doon. Sa baba. <laughs>